Mga ka-OMSIM, andito nga pala tayo ngayon sa Divisoria. Napadpad tayo dito sa bilihan ng mga tinatawag na buraot. Ibig sabihin niyan, boss, mga ka-OMSIM, bilihan niya ng mga lumang gamit. Binebenta dito sa kahabaan ng uh, Divisoria. Oo nga pala, naghanap tayo ng mga gulay. Ayan, napadaan tayo dito ngayon. Tingin-tingin kung anong pwede mabili. Ayan, daming gamit na luma. Kinunan ko lang to para mag-idea kayo mga ka-OMSIM kung uh, gamit ng mga luma. Ayan. O nga pala ito, ulo ng leon, no? Mga kursunadahan ko, kaso ang mahal. eight thousand pala yan. Ganyan-ganyan lang yan mga ka-OMSIM, antik yan. Ayan, oh, ulo ng leon. Didikit ko sana sa bahay, kaso kala ko mura lang. Tinanong ko kay Manong, eight thousand daw yun. Lupet, mahal. Ayan. Lakad-lakad muna tayo dito. Gaganda ng mga prutas dito, mura-mura lang yung mga ka-OMSIM, fifty lang isang tumpok. Ayan, bibili tayo ngayon ng toge kay Manong.
Magkano dyan, boss?
Ayan.
Tayo, magkano dyan? three thirty-five? Isa lang.
Kuha natin lumpiang toge. Bayad na tayo. Salamat, boss. Ang daming gulay dito. Punta lang kayo dito, mura lang dito. Kaya dito ako napunta para mas makatipid tayo.
Ah, boss, thank you, boss.
O ayan, may bago tayo subscriber, si Boss. Yan. Uh, rambutan, kalamansi.
Oo.
Ayan, daming tao. Bili tayo ngayon ng gulay.
Ayan, nandito tayo ngayon sa Divisoria. Bumibili tayo ng okra.
Alright.
Kaya ating maganda.
Si ate, busy-busy.
Sariwa-sariwa.
Magkano one fourth ng
Sarap niya, no? Malawak sa munggo.
Ah, bumili tayo ngayon ng talbos ng kamote.
Sa ano mo?
Dito namimili mga nagtitinda sa malalayong lugar
Isang kilo?
para makatubo pa. Ito na, ma-update tayo sa sili. Ayun, no? Gagawin natin chili flakes, tsaka haluan natin ang labuyo. Mantika, ayos. Ang mahal ngayon, one sixty.
Distansya ka muna, par. Oo, may allergic talaga
Pero quality, oh, sariwa-sariwa. Meron din pang sigang.
Ilang kilo?
sixty kalamansi. Mga kaumsim.
Dito lang yan sa Divisoria.
Ano ka, dali lang. <laughs> Kala ko magbibili.
Effort lang.
Tayo nga, ngayon ko bumili. Kala ko magbabayad.
Ayan, bumili tayo ng isang kilo. Marami-rami na yan. So, diba? O, bayad na.
Ah, cobra nga isa pa.
Kung naghahanap kayo ng maraming gulay, dito lang yan sa Divisoria. Lahat halos nandito na.
Bente.
Para makatipid kayo mga kabos. Yan, dito tayo sibuyas. Dito lang tayo sa lapag ng kalsada. Mas mura-mura yung mga binalatan na.
Tatlo.
Kasi yung buo doon na ano, mahal ang kilo.
Sibuyas, tatlo singkwenta. Pwede na.
Dito na tayo.
Ay, oh, yan, yan, ay, yan. Uy, huwag ka na magdesisyon niya. Wala si Oya. Sige, tatlo singkwenta. Ay, tatlo singkwenta, pwede daw yun. Oo.
Oya.
Oo, sige daw.
Thank you, Oya.
Di ba ko si Oya?
Boss Oya, shout out sa'yo, Boss Oya.
twenty. singkwenta yan.
Ayan, dito tayo sa panimpla. Ang dami dito, mga powder, oh, pampalasa. Ayan, may turmeric, may uh, paprika, may garlic powder, onion powder. Dami dito. Merong chicken powder, curry. Ayan, kung ang hinahanap nyo, mga panimpla, dito lang yan. Murang-mura lang dito. Nag-average na... Ay, mga konsim, alam nyo ba ang gulay na to? Pako ang tawag dito sa Quezon. Namimiss ko na itong kainin. Hindi na ako nakakain. Ah, lalaho ka ng suso, tapos ginataan. Medyo maanghang. Uh, sarap niyan. Uh, babay na kay kuya. Salamat sa mga ka-omsim natin dyan. Uh.